So, bibili kami ngayon ng gamit sa cabinet. Maghahanap kami ng medyo mura kasi maliit lang yung budget namin. Pero meron kang nabibili doon, yung ready-made na, yung mga magagandang dekalidad. Kaya lang napakamahal naman. Sa pera natin, 1.2 million. Cabinet lang ng kusina, tsaka mga sink. Hindi pa yata kasama yung appliances doon, ganun kamahal. So, kung ganun kamahal ka kung cabinet, hindi namin afford. Kaya kami na lang ang bibili, magtsatsaga kami yung kahon-kahon kami na mag-a-assemble at saka yung medyo, medyo mura lang, hindi yung mamahalin. Hindi namin kaya. Yan, so bukas na, may pasok na naman kami. Parang wala kaming pahinga dahil sa renovation na yan. So, mamimili kami ng ano ngayon, mga gamit. Cabinet, mga ganyan, pako, kung ano yung kailangan. Tsaka exhaust fan, ayan, stove kung may makikita na kami. Cling wrap, 3,000, 36,000 pesos. Ref dito, 36,000 pesos. Yung mamahalin talagang mahal. Kompleto dito sa Home Depot na to. Lahat ng kailangan mo, ready-made ng mga bintana, pinto, cabinet, gamit sa bahay.
Pa kami ng pang-organizer ng kitchen. Ito yung mga exhaust fan, yung linalagay sa taas ng stove para hindi mangamoy at saka mag-usok, hinihigop niya. 20,000 pesos, yung iba 12,000 pesos lang. Pero ito, yung magandang kalidad, 20,000 pesos. Yan ang pangarap ng mga anak ko para yung damit namin hindi nangangamoy ulam. Kasi pag walang naghihigop ng usok at saka amoy ng luto mo, kumakapit lahat sa damit namin at sa buong bahay. Pero ito, ihigupin niya. Linalagay yan sa taas ng mga stove. Yan. So, bibili kami niyan. Yan ang isa sa pinaka ano namin, kaya nagpagawa kami ng kusina. Napamili namin isa. Ayun pa yung isa, ayun. So, ayan yung mga pinamili namin. Ayan. Yung isa.
Ay, dagul yung sinta mo. Ay, dagul. Dagul na, eh.
Oo. Ang dami na namin napamili. Napabili kami ng pangbanyo, yung shower, banyo sa renovation ngayon.
Ay, hindi. Ito. Paano mo na kay pare ko? Baka masira natin yan. Fragile yan.
Ay, ito?
Mm.
Hindi, kahit dun sa karami, hindi na masisira yun. Basta wag lang, ano, mabagsakan. Pwede ba bibili akong Burger King? Bibili ko lang. Dito lang. Oh, hindi. Dito lang, dito lang.
Ganyan karami yung binili namin para sa renovation ng banyo at kitchen. Wala pa yung iba dyan.